Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for, ang tawag to? Uh, fire sign, Aries, Leo, Sagittarius. Take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat kasi hindi ko naman talaga makukuha lahat ng energy ng fire sign sa mundo. Pagpasensya mo na pala kung medyo ganito yung setup natin. Medyo mas komportable kasi ako sa ganitong setup. Um, and, yeah. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, pwede ka naman mag-next video. Hindi mo naman pwedeng ipilit ang sarili mo sa akin. So, yan. Pa-like na lang ng video na ito. Pa-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. At pa-comment dyan sa baba. Kung gusto mo magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. Yung akin pong Facebook page, Madam Space P as in Princess. Diyan ka pwede mag-inquire ng personal reading. At saka nagbibigay ako ng mga, ay may mga post ako dyan na hindi ko na i-share or napopost dito sa, uh, sa YouTube. So, pwede kang mag-follow din doon para makita mo. TikTok, Unicorn Princess Tarot, walang spaces, of course. <laughs> And yung TikTok shop, Unipri, U N I P R I, dyan ka pwede mag-avail ng mga product na uh, meron or available sa amin. Let's start. Eight of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. You're thinking about the future. Uh, fire sign. Knight of Pentacles, pwede may kinalaman sa pagta-travel. Yung iba, pwedeng wala naman. Basta may iniisip or pwedeng may mga suggestion regarding the future. Knight of Pentacles. I feel like you need to follow the advice, especially kung ito ay may kinalaman sa pera. Eh, hindi ko sinabing offer ha. Pag may nag-offer sa'yo something ganto ganyan. Ang i-follow mo is the advice. Maybe someone is giving you advice. Ang maganda dito, mag-travel, ganto ganyan. Sundin mo yon, no? Kasi pwedeng may magandang dala or hatid yung gagawin mo na yon sa'yo. Seven of Swords is at the bottom of the deck. Nakita tayo dito ng pagtutulungan or may mga taong tutulong sa'yo para mas ma-achieve mo yung mga goals mo sa buhay, mga plano mo. Uh, just do what you do best. And nakakita tayo ng mga coach talaga, gurus, teachers sa buhay mo ngayon. Kahit simpleng ate, kapatid, ganyan, or kapitbahay, kung sino man ito. But I can see people around you na nandyan sila, they are supporting you, giving you advice. So maganda kung susundin mo yung mga advice na binibigay ng mga taong ito. So ano yung emotions na, ay sorry, person nakakonect ni fire sign, person nakakonect ni fire sign.
Hindi ko na ipapakita guys yung mga cards kasi look, hindi naman siya kita. Medyo malabo. Kasi nga medyo ma-, medyo malabo yung ilaw or hindi na masyadong maliwanag. Ayan, katulad niya, nag medyo, ano, medyo pagod na kasi yung aking mata. So, ito yung pinaka-convenient time and comfortable na pwesto sa akin ngayon. Tsaka yung ilaw, hindi ako masyado nag, ah, ano, lumalapit. <laughs> Hindi naman sa hindi lumalapit kasi hindi naman ako gamo-gamo, di ba? Pero, andun yung, andun yung ayoko munang may malapit na ilaw sa akin, yung sakit sa mata. Okay, Nine of Swords is at the bottom of the deck. Ayan, Gemini, Libra, Aquarius. Well, I can see a person na, oh, this person, malaki ang pagbabago niya or malaki ang maitutulong mo sa pagbabago ng person na to. This is a soulmate person or soulmate connection. Ten of Wands, marami siyang, I mean, I can see this is some kind of celebration para sa kanya. Parang ang swerte niya kasi may taong nandyan para sa kanya, tumutulong para sa kanya. Napaka-happy ng person na ito kasi pwedeng marami siyang problema sa buhay eh. Pero simula nang dumating ka sa buhay niya, nagkaroon ng saysay. Nagkaroon ng new beginning. Kung ano man yung mga bagay nagpapalungkot sa kanya, eh, sa totoo lang parang nahihiya pa nga tong person na to eh, sa'yo. Kasi kung ano yung mga meron siya, ano yung mga wala siya, ganto ganyan, pwede nakikita niya lahat sa'yo yun. No? And you do have here the Eight of Pentacles, so parang ang daming hadlang sa totoo lang para magkaroon ng kayo or ka, ng connection sa inyo. Parang, I don't know, the feeling is like parang langit ka lupa ako, or you are this, you are, this is uh, me. And hindi ako bagay sa'yo. Parang ganun ang energy kung titignan. Pero yung person na to, pwedeng unti-unti niya nakikita yung value niya, yung halaga niya, kung ano siya talaga, ano yung capabilities niya, ano pa yung mai-improve niya sa buhay niya sa tulong mo. So somehow, napakalaking um, tulong mo or napakalaking guide mo di, dito sa taong to. So kung may mga nag-guide sa'yo, pwedeng ikaw nagiging way ka or nagiging guide ka rin ng taong ito. Okay, so ano emotion ninyo sa isa't isa? Emotion ninyo sa isa't isa. For the sign of fire sign, I'm hearing earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn. You could be dealing with an earth sign. Sino dito yung mga panggabi, pang madaling araw, katulad ko? Kasi ang dami kong nakikita dito ganon na energy. So you could be a person na panggabi, pang madaling araw, ang tul, ang gising. Then, Strength card, Seven of Swords, whatever toxic things na nangyayari sa buhay mo ngayon. Ang dami mong kalaban, ang dami mong kaaway, ang daming nangyayari sa buhay mo, ang daming gustong umagaw, uma- gumaya. Two of Pentacles sa'yo, ang daming gustong kunin yung mga bagay na meron ka or gustong ma-achieve yung mga bagay na na-achieve mo. The Five of Swords, hindi nila magtatagumpay. Nakikita natin na nalulungkot sila, nasasaktan sila kasi tinry nilang maging katulad mo, tinry nilang kunin yung mga meron ka na, pero ang, ang ending sila yung nawala, lalong nawala kung ano man yung mga meron sila. Ang laking pagsisisi nito person na to. Pwedeng these are like kalaban, kaaway, pero nagsisisi siya na kinalaban or kinaaway ka niya kasi marami ang lalong nawala sa kanya. Okay? So, I mean, yung emotion mo sa, sa person na to, nandyan siya. Hindi man ganun kalaki pa yung naitutulong niya sa, sa ngayon sa'yo, pero unti-unti siyang natututo and sooner or later, pwedeng ito person na to, mas malaki na yung maiambag niya sa buhay mo. Okay? You are someone na talagang mahi- marunong ka tumulong, masyado kang mabait. Kaya in, at the same time, naaabuso ka na masyado dahil sa ganong kaugalian mo. Pero, sabi ko nga, kung hindi naman maganda yung intention sa'yo, inaabuso ka, inaabuso ka whatsoever, nagiging doble, triple naman yung balik sa mga taong ito. So, huwag kang mag-alala. Kumbaga, the universe is helping you na labanan yung mga taong kumakalaban sa'yo. Okay. Person na kakanek mo, emotion niya for you, Ten of Pentacles, Eight of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Ito person na to wants to move in, wants to see you. May mga pahapyaw-hapyaw na pagtingin ito person na ito sa'yo or pagmamasid na ginagawa maybe sa social media mo. I can see home, maybe sa newsfeed. So, the, maybe you are dealing with someone na laging updated sa kung ano yung nangyayari sa'yo. Eight of Pentacles, this person is really watching over you, kung ano yung mga ginagawa mo. At saka yun nga, may mga bagay din siyang gustong gayahin sa'yo or like, hindi naman gayang-gaya, pero nandun yung, kung ano yung guide na binibigay, binibigay mo sa kanya, yun talaga din yung sinusunod niya. Ayan. And this person, gusto niyang magpakitang gilas sa'yo. Interesado siya talaga. Interesado siya. Three of Swords and the Eight of Swords. Some of you, you could be stuck or this person could be stuck in a third party situation. Pero, yeah. Third party situation, pag sinabi ko third party, hindi lang yung person ha. Could be situation wherein stuck siya, uh, stuck siya sa kanyang boss, sa kanyang trabaho, sa kanyang um, lugar kung nasaan siya ngayon, hindi niya kaya mag-move malapit sa'yo or what. Uh, stuck sa family, kultura, ganun. Maraming, yung third party could be anything. What will happen in the near future for you? In the near future for you, for the sign of fire sign. The Lovers, Page of Swords, and the Fool. Okay, Spirit Guides, Angel Guides. Some of you, you could be trying tarot cards or you do have a tarot cards. Kung nagtatry ka ng tarot cards, ginagamit mo ito, be careful sa mga kinokonektan mo na guides. Like, you should know your guides first. Ayan. Kasi yung tarot, pwede siyang gamitin as a tool. Pero sino yung tinatawag mo? Sino yung naa-attract mo na ta-, na spirits or guides to help you read the tarot cards? Kasi, I mean, I, I can see a lot of entities here. Mga entities na umaaligid sa'yo, they are black. So, be careful. Be mindful. Kailangan suportado ka talaga or you are really protected. Mm. Guard yourself. Two of Wands. Pasensya ka na, paantok ako. Honestly, paantok ako ng paantok. Bakit? Kasi papunta na ng alas singko and pa ako nakatulog. Two of Wands, uh, saan na ba ako? Ah, ito. In the future, papuntang Halloween eh. So, October, November, mga ganong month. I can see love. New relationship, new connection. Medyo maganda tong connection na to. So, pwedeng by that month, October, November, there's something na is about to happen in your life. Um, and the Two of Wands, I feel may, I feel like may mga taong hindi makakalapit sa iyo or sa inyo. Wala silang magagawa. The Queen of Wands, nakakita tayo dito ng protection talaga. Four of Wands, and the Queen of Cups. Hmm. Nakikita ko, nakakita ko ng person na isha-shower ka niya, bibigyan ka niya ng love, or papakita niya yung love niya sa'yo kahit wala kang ginagawa. Like, surprise, a lot of surprise from this person. May taong susurpresahin ka because he or she with the Empress is talagang attracted sa'yo. And the Two of Cups, I can see relationship here. Three of Cups, relationship na may kasamang friendship. Three of Swords, this is showing to me as the third party situation. So regarding to sa third party situation, nakikita natin with the Eight of Swords, pwedeng makawala dito, makaalis with the Six of Pentacles, King of Pentacles. If you're married, I feel like with the Knight of Swords, Kung itatry buuin or ayusin, pwedeng may maging dahilan pa rin para matapos ito. Hindi man ngayon or hindi man itong connection with another person, pero may magiging dahilan para matapos ang relasyon or ang connection na to. Kasi kung hindi ka talaga para sa kanya, hindi ka talaga para sa kanya. Kahit anong pilit pa. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.